Kabalo na sila magkaon nga no. Sipag kumain, no? Mabilis na yan sila lumaki. Mabilis nga nila lumaki, oh. Last week, sinisyringe-syringe pa. Ngayon, kanya-kanyang sikap na.
Kuha na itong wala siyang pako kay kanong kong gilangan ko na ito kong gilangan.
Enjoy na enjoy sa pagkain. Enjoy na enjoy. Natuto ng kumain mag-isa. Enjoy na enjoy. Mas masarap yata yan eh kaysa ng diretso sa bituka. Yung nguya-nguyain pa nila. Yan, diretso sa bituka.
Kaya,
Tapos na, mukhang nagsawa na sa pagkain.